Simulan ko na ngayon mag-drawing. Satman ako si Jessie, kilalang tambay, tambay lang pero may pangarap. So ngayon guys, mag-drawing ako kahit gabi na kasi kailangan namin to. Gift ko para bukas sa inaanak ko. Kahit gabi pa, simulan ko na ngayon mag-drawing.
Hi guys! What's up sa inyo guys?
Siyempre, habang sila may ginagawa, ako may ginagawa rin ako, matik yan. So ngayon guys, time check. 12:16. Ito pa lang natatapos ko. Konti pa lang. Medyo hirap na rin ako ngayon mag-drawing kasi matagal-tagal na ako hindi nakaka-drawing. Masakit na likod ko. <laughs> Kaliit ng lamisa. Pre, ano masabi niyo sa drawing ko?
Nice!
Drawing ko na lang to kasi kahit ito man lang yung gift ko sa first birthday ng inaanak ko. Aray ko. So ngayon medyo matagal na ako natatapos mag-drawing kasi nakakapanibago talaga.
At sumasakit na nga ang likod ko kaya kailangan ko na muna magpahinga. Isa itong panibagong challenge para sa akin.
Kanina kasi galing rin kami dun sa kanila, nag-design kami dun. Pasensya lang kung hindi ko napakita sa inyo yung pagsimula ko sa drawing kasi nanibago talaga ako, nahirapan ako. Ipapakita ko sa inyo kung paano ko sisimulan mag-drawing.
Sa mga nagsisimula pa lang dyan mag-drawing, for me lang naman, nagsisimula ako sa mata, labi, or ilong. Para mas makikita ko kung nakakopy ko na ba talaga yung itsura niya. Di pa naman ako ganun ka-professional sa pagdodrawing kaya nakadepende pa rin yan sa inyo.
Okay.
Okay.
Ginagaya ko lang yung highlight niya. Siguro unti-unti ko na din simulan ulit ang pagdodrawing. At dahil miss ko na siya, miss na ako ng mga lapis ko, mag-story time na muna ako kung paano ako nagsimula sa pagdodrawing. Nung grade 1 pa lang kasi ako, mahilig na ako mag-drawing. Yung kwarto ko puno yan ng drawing like mga Superman, Batman, Spider-Man, yung mga superhero sila Hulk, pero mas fab ko yung Power Ranger.
Wow!
Mahilig din ako mag-drawing ng mga animals, ikaw baka want mo magpa-drawing. Tas hanggang natutunan ko paano mag-drawing ng mga aso, pusa, tas pag ko naman drawingin sa animals is yung ibon like agila. Tas minsan natatawa pa yan ako tuwing ikwento ni mama sa mga kausap niya na nagdo-drawing ako ng aso na naka-D4. Pero di ko talaga naalala yun guys. Elementary pa lang ako nun hanggang sa kinahiligan ko na talaga mag-drawing. Ang saya ko niyan dati tuwing may maganda akong lapis or ballpen. Pero natigil din ako ng ilang years sa pagdodrawing nun. Hanggang nag-pandemic, ayun, sobrang boring, bumalik sa alaala ko mag-drawing hanggang sa sinimulan ko na ulit.
Nice!
Minsan kapag may makita akong mag-birthday, i-drawing ko kahit di ko kilala, tas i-upload hanggang sa marami na nagpapadrawing sa akin.
Okay.
Pero free pa naman yun dahil nag-start pa lang ako sa portrait nun. At dahil beginner pa lang ako, nanonood ako ng mga tutorial nun, tas nagdo-drawing na ako kahit walang bayad-bayad. Kahit gumagastos ako, tsaka kahit magdamag ako nagdo-drawing. 6 AM na ako ng umaga natutulog. Meron din ako naging kakolab sa drawing. At siya rin ang nagturo ng ibang step kung paano mag-drawing. Kung anong hirap ko sa pag-drawing dati, ngayon unti-unti ko nang natutunan mag-portrait. Kaya shoutout sa mga na-drawing ko na dyan nung pandemic. Di ko na kayo maalala lahat, kayo na lang mag-comment kung na-drawing ko na ba kayo. Sa mga nagpa-shoutout naman sa mga videos ko, abangan nyo na lang sa panibagong upload ko, dun ko na kayo isa-shoutout.
Time check guys, 3:28 na. Bago ko lang natapos, 3:28 na ng madaling araw. So ngayon kasi hirap na rin talaga ako mag-drawing kaya natagalan ako.
Dito ko na tatapusin ang video na to. Sa hindi nakakakilala sa akin, ako si Jessie. Lagi niyong tatandaan, bilang lang ang inyong taon, kaya sulitin niyo na ang bawat pagkakataon.